Lumalabas na aksidente ang nangyaring ramming incident na ikinasawi ng tatlong mangingisda sa karagatan na bahagi ng Pangasinan. Batay po yan sa inisyal na investigasyon ng Philippine Coast Guard. Sa press conference, sinabi ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu, posibleng hindi napansin ang Pacific Anna na isang crude oil tanker na nakaangkla ang bangka ng mga Pilipinong mangingisda. Galing ng Incheon, South Korea ang nasabing barko at patungo ito ng Singapore. Base na rin sa salaysay ng mga survivor, nagkaroon ng tribunada o malakas na ulan at restricted visibility noong mga oras na dumating ang barko. Nakikipag-ugnayan ng PCG sa port ng Singapore hinggil sa nangyari. Nagbigay na rin ng sulat ang ahensya sa Marshall Islands para ipaalam sa kanila ang Ministry of Transportation at Communication ang kinasasangkutan ng kanilang barko. Sabay na magkakaroon ng investigasyon sa Pilipinas at Singapore hinggil sa nangyari. Tututukan ang buong detalye tungkol dyan maya-maya po lamang.